You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
Good morning, mga pangga. Kamusta kayong lahat? So, another day, another vlog naman tayo, guys. It's raining here. Medyo maulan. Maulan talaga. Maulan dito sa aming kaharian na. So, punta ako sa aking kwarto kasi magluluto tayo ng napakasarap nating ulam. <laughs> O, diba? Basa ga, oh. Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito, guys. Ay, naku, maulan ang ating kalangitan. Nagkuha ako ng aking kinapihan dito, ga, oh. Hugasan dito sa kusina. Madulas ang ating daan. So, hinay-hinay tayo dahil nakakababal na tayo, no? So, dito ko kayo ilagay. Dahil break time natin, magluluto tayo ng ating pagkain ba. So, magluluto ako, guys, ng ano, guys. Kasi baka masira pa itong nabili ko na spinach or anong tawag ito sa amin. Uy, na-mental block ako. Kulitis. This is kulitis in our province. This is called kulitis. Daw. Nakabili ako. So, lulutuin ko ito siya, ga. Bali, maggisa lang ako ng sardinas at saka ilagay ito, ga, oh, kasi, no, ang sarap, no? Kasi puro tayo manok. Ilang araw tayo nagmanok, naglaham. So, kakain naman tayo ng ating pagkain. So, by the way, ga, yung mga cooking video ko dito, ga, akin lang iyon pagkain. <laughs> Hindi yung pagkain ng aking amo kasi sa amin, ang amo ko, ga, siya ang nagluluto. So, hindi ako naga-video pag magluluto siya, guys. So, ang gina-video-video ko dito, ga, ito lang ang aking mga pagkain, ga, na ginakain ko dito. Because I can cook food for myself. Free ako sa magluto kung ano aking gustuhin. So, kagwapa sang aton nga kulitis, ga, oh. Nan.
Kulitis itong tawag ng spinach ito sa English, di ba? So, magluto tayo nito, gisahin lang natin na konting sabaw at ito ilagay. Ay, napakasarap na, di ba ga? Ay, nako. So, unsay ulam ninyo diha? So, ito ang aking pagkabisihan ngayon kasi break time natin, no? Luto-luto tayo, magkain tayo ng masustansya. Ano ba? <laughs> Parang sinisipon ako, guys, kasi ano, ang lamig na dito, tsaka umuulan pa. Spinach.
So, nag-start na tayo dito maggisa-gisa ga. Ay, sus, isabay-sabayin na lang natin itong sibuyas at saka yung garlic ga, kay amo man na gyapon, hindi man na sila gyapon maghililibag da sa aton nga kaldero ga, no? Ang ating hot Lego, ang ating sardinas na pula ang aking ginamit da, guys. May green man, kaso gusto ko medyo may anghang konti. So, pula na sardinas ang aking binili. So, unsay mga ulam nyo diha, pangga? So, shout out sa makaka-relate nito, guys, no? Mga simpleng lutong bahay, no, na gina-crave gid natin pag nandito tayo sa abroad ga. Mga simpleng ulam, mga ulam na ating kinagisnan, no ga, no? Pigado kita daan sing una ga to, medyo amo ning aton nga ulam dati, mga kinagisnan natin na mga ulam-ulam ga, no? Ay, simple lang na iya ga, nang sardinas lang iya gisahon kag lundan sa mga dahon. <laughs> Doon madunlan pa ko pa ga. Lundan sa mga dahon-dahon na ang mga, kung makikita na sa inyo nga mga garden, ay, di pugay ya ga. Ay, naku, solve na na dayon ya, grabe na dayon ya nga energy ga, no? <laughs> Ay, gusto ko pa gani ya may ano ga, eh, gusto ko pa ya tani, ano, malunggay. Kaso wala pa ko di may nakita sa palibot ko nga malunggay ga, kay wala pa naka-recover ang malunggay to sa aking kapitbahay ga, o kay ano pa, nang Natamaan ng init. So, maybe next month siguro baka nabubuhi na yung malunggay nila ga. Maghingi-hingi ako doon sa aking Pinay na kapitbahay. So, itong ating kwan ta di, no? Ang simpleng ulam natin ga, pang ano sa kalaay bala ga, no? Kasi dito ga, ay naku, araw-araw kay mo. So, ang akon nga kwan ga, ang KFC ko ga, kasi marami akong KFC na binigay ng aking kapitbahay, no, mga apat or lima siguro to ka malalaking mga Chicken Joy. Ay, di puskol ya. Gadiligwa man ko sang kaon ga mo eh. Nakakaano man, nakakaano man kun itapon. So, gin-agwanta ko lang to kakaon-kaon ga. So, medyo nabidli na tayo sa mga manok-manok, ano. Tapos nagtiop tayo, chicken inasal man ang ating ulam ga, ah. So, yun ang ating pinag-ano dito, oh. Gintimpla na natin sa asin lang at saka paminta. Yun lang ang aking, ano guys, pantimpla dito sa ating simpleng ulam ga, kay ayoko man ng medyo maasin. Kasi ginaano ko lang guys, less lang gid ang ating salt at saka black pepper lang. Wala tayong mga Magic Sarap or mga bitsin na ginalagay-lagay ga kasi nasanay na ako dito guys na ganun lang ang aking panimpla or maglagay ako ng mga chicken cubes or ano, pero sa dito wala akong nilagay, only salt and black pepper lang ang aking seasoning dito nga ginlagay ga. So ilagay na natin ang ating dahon-dahon ga, oh. Gitimpla pa gali ulit. <laughs> Ay, naku. So, kamusta kayo diha? Anong unsay mga ulam nyo da ga? So, sa kanamit gid ya tulukon sa akon gid ya nga nabili nga ano ga, oh, nabili nga spinach or anong tawag sini? Na-mental block naman ko ga, ah. <laughs> Kulitis. Kulitis ang tawag ito sa amin sa probinsya ga, sa Negros ga. Sa damo gid niya ka kulitis do sa amo sa kakampuhan ga, no, may mga tunok-tunok pa na ga, pero dito, oh, medyo hybrid man nga kulitis ga kay wala man siya sang tunok ga. So, hindi na natin ito pagpahaba-habain pa ang pagpabukal sini ga, okay. Nami ya, anong, nang hindi gid siya bala malata. So, konting ano lang, konting pa-boil-boil dyan sa dahon natin at saka ano na natin, kukuhain. <laughs> Kalisod gid ya bala magsige Tagalog bala nga Bisaya kita ga, no, Ilonggo. <laughs> Ang Ilonggo ga, kalisod gid ya bala magtaga-Tagalog ba, pero bahala na kayo dyan. Kayo na ang mag-ano, kayo na dyan ang mag-adjust ga kung hindi kayo nakaintindi ng aking sinasabi, ate. Wala tayong mahihimo eh.
So, ito na guys, luto na ang ating napakasarap na ulam for today's video. Ang ating sardinas, ginisang sardinas na may spinach or kulitis. At saka nagluto din ako ng dalawang isda. Tinanong ko kasi yung aking kapitbahay kung gusto niya kumain. Bigyan ko siya ng aking niluluto. Sabi niya, ayaw niya daw. Ayaw niya daw kasi mag-ano sila, mag-order sila sa restaurant. So, hindi na siya kakain. So, ako na lang kumain ng aking niluto, kaya hindi ko na siya binigyan kasi nagsabi naman siya sa akin at saka dinalhan niya ako ng watermelon. O, di ba? <laughs> Basta mabait ka sa kapitbahay mo, guys, ay share-share lang, no? Share-share. So, kakain tayo, mga pangga. Ito ang ating simpleng vlogs for today, no? Kakain tayo di, guys. Di pugay nga wala na ni kuan ga, wala na ni preno-preno ya kay gutom na, no? Nagapanukturuok na ang aton nga bitok ga. So, enjoyin natin ang ating ulam, no? Bahala na kung nagasaramihay da sang sagay ka kaon ga ho kay kanamit gid bala sa sud-an ko bala ga. So, thank you Lord gid sa ating ulam for today's video ga, no? Kasi napakasarap talaga. Ay, nakuan gid ko ya ga sa akin ginisang sardinas na may kulitis or spinach. So, parisan pa gid sang mainit-init nga kan-on. Abaw, gaaso-aso gid ya kay bag-ong tinig-ang. Tapos nagprito pa ko sa isda, di pugag dya. <laughs> Gaason man ang agi ga eh. Tapos may ano pa tayo na watermelon. Agoy. Ay, naku. Way na niya agda-agda di, bahala na lang ta ya kay basta kay mapaspas ko dire sang kaon ga. Mag-amo ni gani nga sud-an ga, ba, kuan na lang niya, mansing-mansing na lang niya, bahala ka da imo sa kabuhi mo ga, no? Ti anong ulam nyo da ga, ay sabayan nyo ako dito, magkain-kain man tayo dito, no? Kasi kayo nagtitingin lang sa akin habang ako ya kumakain. Sabayan nyo ako ga, magkuha din kayo ng inyo da makakain, ng mga bahaw-bahaw nyo da or ano da, mga uga or mga ano. <laughs> Pati ulo ka isda ga, tulon ga.
<laughs> Ganun tayo pag magprito, no? Nagakuan gid bala ako, crispy crispy. So, salamat sa panonood, mga pangga. And ay, grabe, busog gid ako ya. Thank you, Lord. So, thank you so much, guys, for watching.